Start! Hey, boy. Itong papakita kong simpleng technique na naman ulit. Ito po yung mga tungkol to sa mga ganitong mga biglaang pagsakal. Itong mga ideya ito na may mga rekta. Kasi minsan sa ganitong ideya, pag wala ka talagang alam, hindi mo maiisip kung tuusin, pag sinakal ka ng tao, pag sinakal ako ng biglaan, kahit babae, makagawa ng paraan basta may aral. Pero pag wala ka pang aral, talagang ititingala ka talaga diretso. Kung may aral ka, pwede kang tumira sa mata. Pwede bumira dito. Pwede bumayag. Pero kung pag halimbawa na itong option na technique na medyo malakas-lakas, nandun na yun. Tinuro ko na yung mga diskarte doon. Ito, kung gusto mo siyang ibagsak, ito lang, isabay mo to. Hindi ko siya pwedeng itira delikado dito. Dito ko ito ituro sa training. Ito yan, no? Optionan ko. Yan, no? Ang kamay ko, salungat yan. Para bumaba. Lakasan mo nga daw. Paglakasan niya ito, pag tinira ko dito, salungat yan, oh. Bababa talaga yan. Yan. Kung gusto mo naman siyang mas lalo siyang madidistract ng todo, ito ang lang ang paraan, oh. Sakal mo daw. Yan, oh. <laughs> Nagugulat siya. <laughs> Ito, jujuduhin ko ng dandahan. Ito. Titik. Yan. Control mo na siya. Kailangan ito siya, nakakontrol ang paa. Itong, pag halimbawa gusto niyang tumayo, tayo ka daw. Ikutin mo to dito. Kailangan ng control dito sa balikat kasi pag umangat siya, ito sa pag-control dito, pwede naman siyang madidisgrasya doon. Kasi pag isikwat ko lang itong tuhod ko, injury ito. Kaso lang, ang kailangan mo lang naman siya
Nilagay sa bangga.
mapigilan yung galit niya. Okay? Option lang yun para mapigilan mo yung pag-atake niya. Ito, iulit ko. Basta may, lahat ng option, kahit sa babae, inuulit ko, pwedeng gawin ito ha. Ito, madalas akong gumagawa ng ganito. Pero ito, option to, pwedeng sumuntok. Pero pwede ko rin siyang dayain na i-control ko dito sa balikat. Dito ko sa loob pasukin. Yan o. Control. Pwede kasi dito kasi delikado. Control to. Pag inangat ko to, wala na. Iulit ko. Yan. Control. Yan.
Control, step. Yan. Pag tiyad pa lang yan, pwede ka nang tumuhod. Pag medyo may aral, pinag-aralan mo itong technique ito. Pag hindi mo aral yung technique, talagang isasandal ka lang sa gilid. Ito naman, ibang option. Papakita ko sa inyo, sakal ka. Ibaba mo lang to. Hindi na yung masasakal. Tingnan mo, sakal ka. Sakal ito do. Tingnan mo yung posisyon niya. Pwede ko na itong ibangga sa tiyan. You know? Basta i-atras mo lang ng paatras itong isang paa mo, makaposisyon ka na. Pero kung nasandal lang na talaga nakaangat ka, ang ibang way mo lang talaga, tirahin mo yan. Sa mata, o yung technique na itinuro ko, yan, hampas mo.
Ilak. Perting ilak sa manok.
Okay, salamat.